Gumagana? Gumagana. Gumagana rin po kasalukuyan yung ating vacuum cleaner mga kaibigan. Ang perfect niya, no? Laganap na talaga yung brownout mga kaibigan sa buong Pilipinas, ano? Buti na lang meron kaming generator tulad ng ganito. Magagamit po talaga natin sa mga kalamidad, lalo na ngayon nagbabagyuhan na po. Nung nakaraan summer, mainit, pagka nawala ng kuryente, napakahirap matulog kung wala kayong aircon, wala kayong electric fan man lang. Ngayon naman, tagbagyo, mahirap naman kung walang kuryente. Ito po yung P K four thousand two hundred I E two A Portable Inverter Generator. Mas malaki po compared po dito sa generator natin na nandirito. Mas marami po kayong maisasaksak na mga kagamitan. So ngayon, samahan niyo po ako, ititesting ko po ito. Order po ni Sir Roger Passion from Ilocos Norte. Meron na pong kasamang dalawang male plug. Since ito po ay meron pong dalawang socket po dito, dalawa po yung kasama po natin. Reminder lang po na ito pong cable na to at saka ito pong female plug, hindi po siya kasama ha. Ilagay ko lang po para mai-testing po natin. Kasama na rin po yung A T S mga kaibigan, automatic transfer switch. So ang ginagawa po nito, pagka na-set up nyo na po sa inyong bahay, pag nawalan ng kuryente, automatic po niyang iti-turn on itong ating generator. Vice versa, pagka nagkaroon na po ng kuryente mula doon sa main source ng kuryente natin, automatic papatayin niya po itong generator para yung magiging supply na po uli natin, yung galing doon sa main source ng kuryente natin. Napakaganda ng generator natin, no? Kahit na isang tao lang yung magta-travel nito, kayang-kaya, may gulong sa harapan, may handle po dito. Dito po sa gilid, meron pong binubuksan dito. Lalagyan po natin ng langis yan bago gamitin. Ang ginagamit po natin dito pang four-stroke engine na langis. Meron din pong battery. Pagdating po sa inyo, nakatanggal yan. Ayan. So pagdidikitin nyo lang po yan para magamit nyo po na push start. Kung hindi inaasahan na lobat yung battery, hindi po natin mai-push start, meron naman po tayo ditong recoil start mga kaibigan. Simpleng-simple lang, basta okay na lahat yung langis, gasolina. I-on lang po natin itong eco mode. I-turn on lang po natin yan, naka-turn on na po pala siya. Make sure po na naka-turn on po itong valve dito sa taas. I-press nyo lang po ng konti. Pag umilaw po yan, gagana po ng panandalian yung machine. Tapos mga ilang segundo, mag-i-start na po yan. So hintayin lang po natin. So habang hinihintay po natin, isaksak na po natin itong ating male plug. Ayan, umandar na po, ano? Saksak lang po natin siyang ganyan. Hintayin lang po natin na umilaw yung IntelliGauge. Ayan, lilitaw na po yung voltahe, two thirty volts. Mamaya lilitaw naman po yung hertz. Ayan, mga ilang segundo lang, yan na po. At lilitaw po yung oras kung gaano po siya katagal ginagamit. zero zero. Ayan. Meron na po dito mga indicator. Kung kulang po yung langis, iilaw yan, hindi po gagana. Pagka naman po na overload, ito. At kung normal po na usage, kulay green po yan. At ang maganda rito mga kaibigan, pwede po kayong bumili uli ng panibagong ganito. Iko-connecta nyo po sa parallel kit mga kaibigan kasi meron po siyang parallel operating system. Paganahin po natin mga kaibigan dito sa mga machine na nandirito. Try po natin sa pressure washer, try po natin isaksak yung electric fan, try po natin isaksak yung vacuum cleaner. Yung maximum power po nito ay four thousand two hundred watts. Yung running watts naman po niya ay three thousand eight hundred. So palagay ko, Kakayanin po niyang paganahin to lahat. Pwede siyang magpaandar ng hanggang two H P na aircon, mga water pump, ref, T V, electric fan, mga ilaw. Tamang-tama po ito sa isang bahay na nangangailangan po ng mga three thousand watts po na power. Saksak po natin kung gagana. Yun! Gumana mga kaibigan. Sabay po natin yung electric fan. Saksak natin dito. Tingnan natin kung gagana. Electric fan, gumagana. Yun. Subukan naman po natin paganahin yung vacuum cleaner mga kaibigan. Sabay po natin yan. Oh, gumagana mga kaibigan, oh. Hmm. Yan, gumagana ha. Tapos sabay po natin to. Gumagana po lahat mga kaibigan. Gumagana, oh. Sabay po natin yung pressure washer. Yung wattage po nito ay one thousand two hundred watts. Yung vacuum cleaner naman is one thousand two hundred watts. Yung pong power tool na to is one thousand watts mga kaibigan. Paganahin po natin lahat. Okay? Gumagana? Gumagana. Gumagana rin po kasalukuyan yung ating vacuum cleaner mga kaibigan. Ang perfect niya, no? Yan. So medyo umiingay po yung machine natin. Depende po sa dami ng load na sinasaksak natin. O yan mga kaibigan. Lahat po na testing natin, tinetesting po talaga natin yung mga products natin para hindi po tayo makapagpadala ng defective sa ating mga customers. fifty-five thousand five hundred pesos po ang presyo nito, kasama na po yung A T S, kasama na rin po yung mga paraphernalias.
LYCOPHER sagot sa'yo.
Yung shipping fee mga kaibigan, depende po sa location ninyo.
Kung usapang sasakyan siya ay maaasahan.
Kung interested po kayo, padala nyo lang po yung complete name, complete address ninyo, and telephone number directly po dito sa ating Facebook page.
Iba't ibang klase, halika na at pag-usapan. Hindi lang yan, wala ibang gawa.
Kung may mga tanong pa po kayo, pwede po kayong mag-direct message po or mag-comment sa comment section.
Sila quality, pressure washer all around.
Hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.
Freelance car agent, kahit ano man. MIG welding, vacuum at generator. Quality complete set, dito ka na umiscore.